Maraming salamat, Mama Carla. Magandang umaga po. Balikan natin ang, uh, ang uh, naging issue dito. Si Mammu, maganda ang kanyang pangarap doon sa grupo ng mga talents na inaalagaan niya. May mga pangarap siya para dito. Uh, kumuha siya ng coach para mag-train. Unfortunately, sa pagkuha niya ng coach, dito pumasok ngayon yung damdamin, yung emosyon ng isang taong nagmamahal. Hindi natin masisisi si Mico kung magmahal siya kay Mark at kung gayon din ang maging damdamin ni Mark. So nagkaroon ng relasyon sa isang business uh, uh, environment na ipinagbabawal ang relasyon na ganyan. May purpose din si Mammu, pero mahirap kontrolin yung emosyon. Di ba? Ah, gagawin mo ang lahat para ma- ma- malumigaya ka. Pero nakita natin dito ang kawalan ng pagiging tapat ni Mico at ni Ace doon sa kanilang relasyon. Kasi nagkahalo-halo na ang kamunduhan dito. Kay Mico, okay lang sa kanya na open, hindi ko alam kung ano, open relationship. Parang M U, mag-un, na magsyota na hindi naman magsyota, you know, walang label. Yun sabi, ang dami kasi mga ginagawang terminology para ma-justify ang isang mali. Now, si Mico, okay sa kanya yung open relationship. Pwede ako makipagrelasyon kay Ace. Pwede rin ako makipagrelasyon kay Mark. You want the best of both worlds. Hindi po ganun sa reality. Kasi may masasaktan ka. Kita mo nangyari kay, kay, uh, kay Ace. Nasaktan siya. Ikaw, nag-enjoy ka. Di ba? Sa'yo, open relationship. But there's no such thing. Kailangan meron tayong katapatan, loyalty, faithfulness sa karelasyon natin. Doon yung respeto pumapasok. So ngayon, ang nakita natin dito yung kawalan, sorry ha, kawalan mo ng respeto dahil ginawa mo yung kahalayan sa loob ng bahay ni Mammu. At yung bahay na yun hindi sa'yo. Sana binigyan mo ng respeto. Kung hindi man doon sa loob ng bahay, karapatan mo yan eh. Gawin mo ang gusto mo. Doon ka na sa mga pribadong lugar. Pero doon sa kanya, doon siya na-insulto. Ang sa akin sana, lahat naman tayo nagkakamali. Kung maaamin natin ang kamalian natin, baka ma- maibalik pa natin yung dati nating pagsasamahan. Maraming salamat po.
Ngayon naman pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl, no? Alam mo, maraming lessons na sa episode na to na makukuha nating lahat. Unang-una, uh, congratulate natin na merong isang uh, Mammu na nagre- nagre-recognize ng Filipino talent. Kasi talagang ano, talagang napakatalento ng ating mga mga kasama dito sa industriya, lalo na lalo na sa L G B T community. Unfortunately, lahat kayo eh hindi nabibigyan ng opportunity. So magpasalamat tayo na merong isang katulad ni Mammu na nagbibigay ng opportunity sa inyong lahat. Na ma-discover kayo, no? Investment niya yan. At hindi lang pera, ang gusto niya eh magkaroon kayo ng pag-asa sa future niyo kasi pwede naman kayong, pwede niyong i-balance eh, yung schooling niyo at saka yung pag-a-appear niyo. Tama, Mammu? Kanya stricto siya sa house rules niya, okay? Ang suggestion ko, Mammu, kasi hindi mo naman pwedeng ano, hindi mo naman pwedeng pilitin na wag magmahal ang isang tao. Sa future, baka pwede nating linawin ano. Ah, ang suggestion ko lagi dito, kung meron mga relasyon na ganyan, kunyari, em-, parang employer ka eh. Employer, employee sila, mga talents mo, or manager, tsaka mga talents mo. Sana magkaroon na lang tayo ng malinaw na kontrata. At lastly, sana ang bahay natin na sagrado sa iyo ay maging safe space. Hindi lang para sa iyo, pero sa mga lahat ng talents mo. Kaya iwasan natin ang sexual e- exploitation, uh, yung nanggugulang sa isa't isa. I-recognize natin yung talent ni Mico at yung talent ni Marco. At saka sabi mo, may show ka nga ng April twenty. Kung magkaisa kayo, mag-apologize na lang. Apologize na lang kayo, Mico, Marco, sa in the future, hindi nyo na gagawin yan. Baka pwede pa kayong patawarin ni ano, ni uh, Mammu. Kasi si Mammu, nakikita naman natin, pure. Pure ang puso niya. Malinis ang intensyon niya at malinis ang puso niya para sa inyong lahat, no? Thank you.
Thank you, Attorney Lorna Kapunan. Balikan natin si Doktora Camille.
Thank you, Mama Carls. Alam nyo, kahit saan, sa trabaho, sa personal na buhay, sa pagkakaibigan, napaka-importante ng trust. Kasi kung yung mga trust issues na yan, sabihin na natin, dito nagpapakita ng isang integridad ng tao eh. Pinapakita natin may respeto tayo sa tao na pinagtatrabahuhan natin, sa mga kaibigan natin, sa minamahal natin. At the same time, di ba, nandun yung feeling na secured ka kasi naging honest yung ano katrabaho mo or yung Nagmamahal sa'yo. Pero once na nawala ang trust na yan, syempre, masakit sa loob ng isang tao. At the same time, yung alam mo para kang trinaydor. Yun lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille Garcia.